Atong timan-an ni, mga kaigsuonan, kung naa na ta sa kamatuoran, kung si Kristo na ang atong gialagaran, kana bang atong kinabuhi siya na ang atong gihalaran, ug sa iyang Espiritu Santo kita na gikunsaran, dili gyud na nato kalikayan. Naay mga dili nato ganahan, bisan makita pa nila ang atong kabag-uhan, dili lang gyapon ta nila tuuhan. Bisan nibiya na tas kadautan, ila man hinuntang banatan, imbis kita na hinuon nagbinuotan, aron dili ta sa impyerno masilutan, unya makaabot na tas kalangitan, ila naman untang kasilagan. Pero abi ninyo, mga kahigalahan, mao lang ni dapat natong timan-an. We cannot please everyone. Naay mabless sa atong kabaguhan, naa pod nay mga dili nato ganahan. Pero kabalo ba mo kung kinsa na sila kasagaran? Sila pud nang naglakaw pa sa kabakakan. Maong supak gyud na sila sa kamatuoran. Kay ang ilang espiritu nga tuwa lahi naman. So wala na ba nagka-align? Kay nagpabilin pa man sila lunang sa kadautan. Dili sila katuo nga nakabuhi ta sa mga gapos ni Satan ug nangalagad na karon sa kahitasan. Pero abante lang ta sa unahan. Si Kristo lang ang atong tutukan. Mosidlak ta ni ngit-ngit nga kalibutan. Aron katong mga way kalibutan, makaamgo nas kamatuoran ug si Kristo na pod ilang alagaran. Mabungahong kahaponon, mga higala. Ampo, amping, abante ta. To God be all the glory. God bless.
Kahapdos ug sakit giantos mo, kaluwasan ug kaayuhan na ang.